Uh, what's up mga KABATANG? Uh, nandito nga pala tayo sa ano sa ilog ni yan si Kabatang Efren na may ginagawa yung pinakatakip nung ano, pretela na. Ito, uh, kumuha kami ng ano, uh, pamain, ayan. Kasi meron kaming bagong gamit sa panghuhuli ng mga isda, basta lamang ano, laman dagat or ilog ano. Ikakana namin. Uh, tinatawag nga pala yung uh, dragon trap kasi mukha siyang dragon.
Dragon fruit.
Ito yung <laughs> itsura niya. Iba yung dragon fruit. Ikaw talaga KABATANG Efren. Tingnan nyo mamaya no. At magtatadtad lang ako ng pamain. Tapos
Kaso ang kasama namin mukhang dragon.
<laughs> ano, uh, papandawin namin bukas no. Diyan muna kayo mga KABATANG. KABATANG, ito yung bago namin trap oh. Yan. Napakahaba nito. Ayan oh. Kaya tinawag namin siyang dragon trap. Para siyang asing dragon. Ayan oh. Napakahaba. Ayan. Tapos, ganyan siya gumagalaw. Ayan. Sobrang haba ng panghuli nito. Ayan. Sana makahuli to. Ang, ang pag ano nga pala nito. Ayan. Yung dulo. Ayan. Talagyan mo siya dito na tulos sa malalim na tubig. Tapos syempre, may pain siya dito sa ito, may pain siya dito. Sa bawat gano'n may pain. Papasok dito yung alimango. May butas kasi siya eh. Ayan o. May butas. Pag pumasok yun dyan, sigurado hindi na makakalabas yung kung isda man, alimango, ano. Ayan. Haba niyan. Kaya yung pain natin medyo madami din. Ayan. Haba. Tatawag nating dragon trap. Ayan. Sobrang haba. Sana makahuli tayo, no. Kakabit ko lang yung mga pain, no, para mamaya kakanan natin.
Kakala na namin yung ano, yung dragon trap sa ilog.
Hindi na kaya taduan.
Ayan.
Kapag gayon.
Ah, may mga bato dyan.
Hawak mo isang kahoy.
Urong lahat.
Buhusan namin kayong dalawa dyan. <laughs> Lamig nga.
Lakas ng agos.
Are, nakalagay sa tulos. Tapos ang tulos, isasaksak sa ilalim. Aw. Sisisidin ko pa yan.
Sisid.
Oh, lamig.
Ayan guys, oh, talagang ang lalim ng tubig.
Oh. Ariho. Sadyahong garni ang buhay probinsya ng ating mga kabatang. Kabatang, suporta lang. Suporta ka.
Ang lalim!
Ariho, ang trabaho ng inyong mga kabatang ay sadyahong garnay.
<laughs> Tang, uh, ang lalim, ang lamig pa. Ayan.
Kabatang, ka ng tulos.
Uh, inabot ko lang yung tulos kasi ano, kinakana namin yung panak. Ay, yung panak. Yung dragon trap. Yung panak pala nandun sa kabila yan. Lalim dito. Ang lamig pa. Ayan. Sobrang lamig. Ah, time check tayo guys. Ano, five forty-one namin to kinana ngayon. Bukas namin to papandawin.
Oh, ariho, kabatang. Sisisid muli ako.
Ayan. Isit si Kabatang Efren na yun.
Nawala. Tanggal yata.
Hindi, nandito sa paa ko.
Hindi, yung ano.
Tulos.
Trap. Huh?
<laughs> Lalim. Ito, kapako na eh. Kapako na.
Ha?
Mababasa ako.
Ari na sira eh. May ano rin. Karoon ng sira.
Nandyan ba dulo?
Oh. Tas, tas. Nahawakan ko. Nahila ko eh. Huh?
Ay, shit. Lalim na. Sarap mag, ano dito? Mga will.
Mag. Ha?
Sarap mga will.
Lalim. Makita nyo, nag-aahon.
KABATANG kalamig ba?
Huh, sadyang kalamig.
Ayan na, tapos na kaming mag, ano, no, mag kana ng dragon trap, no. Ah, nag magkana na kami ng dragon trap. Ayun, ah, bukas na namin siya papandawin, tapos uwi na kami ngayon, ano. Sige guys.
The next day.
KABATANG, papunta na kami dun sa aming ano, ah, tawag doon?
Sa aming spot na kinana
Yung kinanaan namin.
na yung Dragon Lady, ah, Dragon Lady.
<laughs> Dragon Trap.
Dragon Trap.
Papunta na kami doon. Ah, dalawa lang kami ngayon at yung isa ay pumanaw na, si Angel. Hindi, hindi kasama kami ng dalawa. Ayan. Mm.
Meron kasi ako doon, ano ba laki ng tanso niyan? fifty.
Mm.
Tapos si meron doon. Dahil yung aking lipat kaya natin dito ating dragon dragon trap. Yan. Dadalawa na ikaw, may gulo pa.
Oo.
Dapat di mo yung nagpunta. Sino kayo gumamit ng bang?
Sige lang hinga.
Oo, pigil lang hinga.
Saan tabi ko nakain?
Kinakain pa kita ng lugaw kasi pang lugaw sa bahay eh.
Supa ako eh.
Ang lalaki pa ng manok na gayat.
Sambu daw eh no.
Ha?
Sambu.
Hmm. Dami susuwa oh.
Ito, papandawin na namin yung aming dragon trap no. Bababa na kami sa tubig at kahit malamig eh, titingnan natin kung anong mahuli natin.
Huh, huh, huh. <laughs> Lamig ah.
Kaya nga eh.
Huh, huh, huh.
Mamaya. Baka madulas pa eh.
Ah, lamig! Hindi naman pala. Ayos lang.
Dito ako nababa sa kabila eh.
Ha? Are? Mag, are, mag.
Oh, lamig. Guys, ang lamig. Teka, may tinik pa yung paa ko.
Tugtog ka dyan, ha?
Ha? Ba, wala.
Doon pa.
Hindi pa ako na. Nagatlap. Nagatlap na eh. Are na pala.
Kaya na pinakuha ng tatay yan. May wow, tatay.
Ito ho, pinapandam na namin. Isa dyan kung sobrang lamig. Ay, ari pala, ang dulaw.
Mababaw ngayon na konti. Ano oras na ba?
Yeah. Yeah.
Ano yan?
Mas ito, parang ito.
Ah!
Hmm.
Ha?
Hmm. Ay, kamay! Yo, biya! Ang lalaki! Oh, may sugpo pa!
Biya.
May, oh, may similya!
Guys, ang daming huli oh. <laughs>
Ano yung ginawa niya?
Hindi.
Ayun guys, daming huli.
Binili ko. Ha?
Effective, effective!
Wala nga.
Effective!
Pumpay pa rin.
Ano, lalaki. Yahoo!
Wala limang ah.
Laki sugpo oh.
Yan, bisimilya.
Meron nga.
Similya. Oh, kung hindi natin kinalagyan ng pain na.
Hmm.
Ay di ka.
Pante. Kaya lang may baskagan niya.
Ano, ano, ba't may tansi?
Supot.
Hmm?
Yeah, haba. Hindi mo naputol.
Hindi, ano, hindi. Hindi ko na pinutol yan.
Hmm.
Ang pawa ko din eh. Ang bigat.
Kaya mo yan. Ano?
Haba pala naman yan. Nasaan ang pangkon yan?
Lamig. Yeah.
Gano'ng kalaki ang bunga niyan?
Hmm?
Gano'ng kalaki?
Ang?
Bungad.
Oh, konti-konti ang similyang huli. Walang malaki.
Saan pumasok? Saan ang bunga dyan?
Sorry, oh, kinain na limango. Nawala na sa labas.
Yan ang bunga dyan, Efrain.
Ha?
Yan ang bunga nga niyan.
Hindi.
Nasaan?
Tagiliran.
Ha?
Tagiliran. Nakakawala siguro malalaki dito. Oh.
Hindi. Hindi naman nakakaipa ko eh.
Oh, walang malaki eh. Pero may pinagkainan.
Effective na.
Yes. Tsaka na uli natin. Dito na uli, no? Rihaw, napandaw na namin. Ang amin hong dragon... Dragon, dragon.
Dragon fruit.
Dragon fruit. Oh, ito oh. Kaya lang huli ho ay kakauntay.
Pangulam.
Ako hindi pa ho sasapat sa tatlong pamilya ay. Katulad ho na rin kasama ka. Oh. Yun hong cameraman. Ay meron ho rin dalawang pamilya. Ang nanay niya at saka ho ang kanyang tunay na asawa.
Very good.
Parang hindi yata kinain ng ating pain.
Papalitan natin ng tilapia.
Nasaan na yung huli na rin?
Nandito. Ayun, lumusot na dito.
Nasaan na?
Ayun, dalawa. Ah, nabuksan yata.
Wala.
Ano dulo?
Wala. Hmm, nasipit ka. Hindi.
Yan, dahil tilapia, oh.
Guys, may sugpo. Sugpo, palo.
Tutay ka katimba.
Yan, tsaka limango, ayan oh.
Ang slow.
At least effective tong ating dragon trap.
Hindi lang makahuli malaki.
Isa pa.
Nakita na ako naman dadala.
Hindi walang dala.
Yung si Balot. Ay, wala pa naman kakahuli si Balot na huli pa.
May size din naman ang huli ng ano, dragon. Dragon trap.
Dragon fruit. Ah, itong parehas kumagat.
<laughs>
Oh, yan ho ang itsura ng palaka. <laughs> Dalawa hong magkaibang alimangong kumagat. Oh.
Kinuha mo sa papang tubig. Hindi. Ano na ba ako? Ano eh? Siguro yung kinuha ko sa sa timba. Ano nga ang natin ano? Hmm? Ano? Ano?
Sugpo.
Guys, oh. Ah, ito na. Sugpo.
Tapos are, ulang.
Kaya ulang.
Oh.
Paborito niya ulang.
Ulang lang.
Kasi ulang na ulang siya eh.
Ito mo. Klaseng yan ay merong
Natin daw kagabi ng ano dito, ng isang uh, sima. Ito. Nakahuli tayo ng isang malaking palo. Yan. Kagabi yan. Hipo ng pamain na to, nakahuli tayo. Palutang lang to, palutang. Ayan. Huli pala. Malaki din. Ayos. Ito yung papain natin na. Tatanggalin lang natin tong uh, sipit. At tapos ipapain natin, baka makahuli ng mga agat eh. Ito. Yung kanina nakahuli ng palo, malaki. Ito na may papain natin ngayon. Okay.
Hindi pa sila hinahanap ni ato ng dala sa iyo.
Kaya kabatang oh.
may abay siguro hindi.
May mga sira kasi itong aming dragon dragon trap kaya tinatahi niya. Kaya may mga nasira ng alimango kagad.
Hindi ang dami. Ayun oh, pila-pila.
Para walang kawala.
Pila-pila sila.
Kailangan pagka uli na pala.
Areho, kami muling magkakanana rin sa ilog at baka ho sakali kinabukasan ay magkaroon muli ng laman. Huwag hula ang ahas tubig at saka sawa. Ay mahirap ho. Pero areho, marami ho ring asawa. Asawa ho yan, asawa.
Guys, uh, ikakananout namin yung dragon trap, no? At yung huli natin, iuwi natin mamaya. Ang pandaw niyan, bukas na ulit ano. Ayan, kakanan namin muna ni Kapata Kabatang Efren. Ayan.
Isa ang lamig.
Lamig! Naambon pa oh. May bagyo kasi si Auring kaya kakanan namin, titibayin namin. Ay, ang lamig.
Kumalunga, malunga lang siya dyan pagkalamig-lamig lang eh.
Lamig nga. Ay! Ang lamig! Ang lamig na naman ng tubig. Sana yung makahuli ng black bass.
Black bag.
<laughs> O ay perang may lamang pera. <laughs> Paano bag na may pera?
Bag na may lamang pira.
Tigbabetching ka na isang milyon.
Oh, dami nun ah.
<laughs> Mabilang mo kaya. Ano ba yung ginagawa mo dyan, ha?
Arihaw, ay nagtatalsak ho kami ng palta ng amin hong dragon, ano, dragon boat.
Lamig ah.
Kala dapat
Kabatang, ah, kaya nga pala kami lagi sa ilog, hindi kami makapunta sa dagat at amihan. Kaya dito muna talaga kami, dito muna kami gumagawa ng mga ganitong mga activities dahil pag kami nagpunta ng dagat, baka last ano namin yun, last episode na sa lakas ng hangin talaga. Kaya dito muna kami guys, ano, sana maintindihan nyo, wag muna kayong mananawa sa ilog-ilog adventure, no? Yan. Yan guys, oh, nasisira na naman ang ulo yun, no? <laughs> Oh? <laughs> Malaki na ang tubig, no? Yun! Ah, laki na ang tubig.
Oh, dalaman ng Harabas ng Mindoro. Meron namang dalaman ng Batangas.
Hamunin mo si Dalaman.
Huh. Hinahamo kita. Mandala tayo! Wala-wala kami sariling dala. Sabihin nangihiram laang. Ay, nakaw. Sadya kung walang mahuli eh. Parang si Dalaman. Ay walang mahuli. Ah, mga kabatang, kami ho'y pauwi na. Areho'y nakahuli ho kami ng konting pangulam doon sa aming ikinana. Areho'y palaw. Areho, nakatawid kami papaganaon. Tapos pauwi na ho kami, papantalan. Kaya salamat mga kabatang. At muli na namang nabuo ang aming araw. Ito, biyaya ng ilog. Salamat sa ilog. Pangalagaan ho lagi natin ang ating inang kalikasan at ang ating ilog na pinagkukuhanan ng ating yaman. Yan ho ay maraming nakikinabang. Kaya ho dapat yan ay pangalagaan. Bagkos yan ho ay ating linisin. Kung meron ho lang akong katulong. Bakit ho ba hindi ako tutulong dyan magtanggal ng basura? Ay wala eh. Walang support. Kaya ganito na lang ho muna kami. Bye mga kabatang. Salamat. See you tomorrow.